Looking for a place to date your special someone this Valentine's season?
Hindi mo na kailangang lumayo dahil mayroong nature park site na pwedeng pasyalan sa bayan ng Agoo, La Union.
This is Lakay Ago.
Kaya tinawag po na Lakay Ago Nature's Park po. Ah, pangalan po ng lolo ng may-ari po ito. Tapos dati po siyang army na mahilig po sa mga halaman, sa mga bougainvillea po. Kaya doon po inadapt yung pangalan po ng Lakay Ago po.
Mayroon silang tatak lokal o Iloco dishes na pwede niyong itry. Aside from that, mayroon ring Instagrammable areas gaya ng site na ito, inspired by the Hobbit movie. Kung mahilig ka naman sa bougainvillea plants, this is the perfect place for you. Para sa mga cafe lovers, pwedeng-pwede rin ito para sa inyo. Enjoy sipping your favorite coffee with the overlooking view of Agoo.
Po mga kailyan, mga kalapit barangay po namin, uh, kahit saan po pa po kayo, uh, iniinyayahan, inaanyayahan po namin kayo sa darating na Valentine's dahil meron po kaming uh, Valentine's Street po dito sa Lakay Ago. Abangan din niyo po yung mga isi-serve naming food at saka services sa Valentine's po.
Kaya ano pang hinihintay nyo, kaprobinsyanihan? Date your loved ones, special someone, or nililigawan sa Lakay Ago this Valentine's season.